Hi guys, so naa ta diri karon sa simbahan diri sa mga pari kay naa mi gikuha. Naa diri akong manghod, guys, kay nag-recollection daw kuno sila diri. So tan-aw mo na to ning karon ra ko kabalik diri, guys. Pero ikaduha na nako ning balik diri. So tan-aw na to ni diri, guys, naa ta diri karon sa Baklaw. So ngina ni, guys, oh. Naa diri mga madre, pare. So pagdaan di ka diri, guys, so utong tuto ka, guys, makita ninyo ang mga view diri. So na siya yung mga kwan dito. Lingkuranan. So we're looking, guys, no, grabe no, nindot. Nindot day siya diri laagan. So ayan, kita ninyo sa video na to ang isum na to gamay kay meron na dito ang mga view. Ayan. So unsa da ito? Ay, mo tong mga kwan dito, guys, tong kabalo dito, guys, sa tali sa kawas, sa kawas. So nangamatay ang mga kwan diri, guys, oh. Mga tanom, no. Mga kaning mga kakahuyan. So ayun na nga, guys. Daghan kay diri estudyante, guys, kay naa sila recollection karong adlaw ha. So, ayan guys, antay-antay muna kami dito, guys, kasi wala yung kapatid namin dito, guys. Naglakaw. So, ayun lang, guys. Amping kanunay.